Ayun, guys, mga kaborbot.
Pakinggan natin, grabe. Number nyo daw, baka may mga, ay, hey!
Baka may maganda mag-
Dito. Ay, Chinito na matangkad ah. Ayan.
Ayan, mine nyo na, mine.
Shoutout natin si, si Kuya Pipito natin, oh. Dumayo dito. Yun, oh.
So yun guys, papaliparin natin ang saranggola ni Peace Pipito. Yun guys, si Jeric.
Ni Kuya Pete ka mo.
Saranggola daw po ni Kuya Pete. So pupunta na po tayo doon kay Jeric. Siya, siya po yung maghihila, mga kaborbot. Ito po.
Maghihila tayo na ngayon ng two point five meter.
Si Jeric po maghihila, mga kaborbot. Yun po. Uy. <laughs> Dadala po si Jeric. Medyo malakas po ang hangin ngayon. Oh. Guys, tuping-tupi guys. Tuping-tupi mga kaborbot. Tinakbo po ni Jeric. May kiling ba, boy? Ang ganda ng lipad, mga kaborbot.
Pagkanet, boy. Are.
Huh? Tayo kay Jeric, mga kaborbot. Tayo muna pinag video ni Papa kasi may ginagawa sila doon. Binubuo nila yung four meters.
Ganet, boy.
Kaya mo ba, Jeric? Kaya niya pa daw, mga kaborbot. Maganit din, mga kaborbot, oh. Ito mo, mga kaborbot, oh. Pakinggan nyo, mga kaborbot. Pakinggan mo, mga kaborbot. Ay, tara, tatanong na. Tanong mo nga, Ben, kasi itatali. Kaya mo ba, Jeric? Ganit lang. So, tatali na namin, mga kaborbot. Ay, tatanong ko pala namin. Oh.
Wag, huwag mo kapitan! Huwag mo kapitan!
Ayun, guys, mga kaborbot. Nadala ni si, si Jeric.
Nawala na ako na pero dahil sa kailangan ito yung ano ko, oh my God.
Ayun, naikot. So, yun mga kaborbot, papunta na kami doon kila Papa. Nabubuo po sila ng four meters sa Philippines. Na lang po ulit pag papaliparin na lang ulit po. Bye-bye.
Mga Kaborbot, nandito tayo. Kasama natin si Jay.
Mga kaborbot, binubuo nga pala nila ang four meters. Yun din, buo na po yung isang four meters. At yung isa pong four meters ay binubuo na po ang buto.
O, dalawa dito.
Oh, binubuo na yung float sa isa mga kaborbot.
Ito, umano dito.
Patapos na po itong isang four meters mga kaborbot.
Magandang hapon mga kaborbot. At andito mata makikita natin si ating kaborbot na si Daryl. Ah, napakalakas po ng hangin.
Sobrang lakas mga kaborbot.
Ayan na.
At dito tayo, family! Ah, ah!
<laughs> Napaka-hype eh, no?
Ah,
Ayan, magandang hapon sa inyo mga kaborbot, no?
So mga kaborbot, sobrang lakas ng hangin. Tapos nilagyan natin ng uh, float yung ating uh, four meters.
Flute. Oo.
At tingnan natin.
Grabe. Lipad lang siya, oh. At lalargahan pa nila yan. At ito, sila Kuya Tami. Nire-ready ng isa pang Philippines. Ang ingay mga kaborbot. Shoutout natin si, si Kuya Pepito natin, no? Dumayo dito. Yun, no?
Pang K M P.
Yun, mga K M P dyan. At yan, sila Kuya Tami, tsaka si Pat.
Si Andy.
Si Kuya Andy. Ayan, sina-shoutout ni Kuya Pepito na. <laughs> Yun.
Justin.
Sheesh! Lumalarga yung kay, ano? Oo nga, no, tumaas! Ah! <laughs> Ayun, tumatakbo na si Kuya Pepito. Ayan na. Ang bilis! <laughs> Lumalarga yung kanya.
Ay, tumataas.
Ayun.
Grabe, taas.
Hinahangin ko ito.
At ang bilis tumakbo pala ni, ano, Kuya Pepito, grabe. Ang grabe, ang dami nangyayari. Sa isang video natin, daming ganap. <laughs> Sheesh! O, ito na mga kaborbot, tingnan natin. Pakinggan natin, grabe. Parang barko.
Marco, kailan niyo yung ipapasa sa TikTok yung isa, yung kapon?
Uh, bukas. Ay, mamaya, mamaya. Daily upload naman tayo mga kaborbot sa mga content natin. Abangan nyo yung isa pa na baon namin. Oh, si Patrick ang isa sa mga nagbababa ng mga saranggola <laughs> natin. Comatose na kami lahat dito. <laughs>
Malakas to.
Ayun. Hawakan mo, Totoy.
Toto, ano masasabi mo sa mga viewers natin?
Update lang sa mga video ni Kuya Da.
Yun, oh. Yun, malupit talaga si Totoy. Isa sa mga malupit na tagahila natin yan. Message nyo lang si Daryl kung gusto nyo mag-avail ng mga flute na ganyan kalakas mga kaborbot. Ayan, oh. Ay pa isa, oh, grabe. Ayan.
Ayan mga kaborbot ang ating ano, Philippines na four meters. Yan, dalawa sila. Ilagyan natin sila parehas ng float. Hindi ko lang kung narinig sila mga kaborbot.
Rinig na rinig.
Yan o.
Ulahaw!
Eh mga kaborbot oh. Ito may isa. Ayan. So mga kaborbot, meron tayong ano dito, ah, bisita na ano, ah, bumili ng saranggola ni Katami. Ayan si Katams.
Hey!
So nabenta ni Katami yung kanyang ah, Philippines na ano, na tora-tora. Ayun oh, mga kaborbot.
Oh, ayun, yun, yun, yun.
Yan. So ayan, kasama natin ngayon si pare ko.
Ayan, kukunin ni Jerry.
Taga ano sila? Taga Bacau. Malapit na sa E B S A.
Ayan.
Eto, si
Yun, oh.
Tanza, tansa sila, tansa.
Idol. Yan, ano pangalan mo, pangalan mo, Idol? Iris po.
Si Iris, yan, oh. Anong height mo, idol? Napakatangkad eh, oh.
<laughs> Hindi ko po alam eh.
Grabe. Tansya ko dito mga ano, mga five nine, five ten, no?
Mga five nine, mga ganyan.
five nine, five ten yan. Tapos ito, matangkad din.
Eto si si Idol.
Grabe.
Ano pangalan mo, Idol? Kyle po. Oh, Kyle.
Ano, grabe. Yung number nyo daw, baka may ma...
Oo. Ay!
Ay!
<laughs>
Hey!
Baka may maghanap sa ano.
Baka may maghagilap sa inyo eh.
Ano sila, oh?
<laughs> Oh, Chinito.
Chinito, oh. Baka may maghanap sa'yo, oh.
Ayan, Chinito na matangkad ah.
Ay!
Ayan.
Ayan, mine nyo na, mine. <laughs>
Oh, ito, tiso yan ah. Parang ano.
P M lang kayo kung sino magmamine.
Oh, ayan.
P M lang kayo kung sino magmamine.
Ah, mine. P M nyo lang kami.
<laughs> Binenta.
Binenta, oh. Borbot, ah, shoutout kay Iris, sa Kyle, so kay Kyle. Taga Bacau sila mga kaborbot, dyan lang sa atin sa ano, ah, malapit lang sa may E B S A.
<laughs> Taga Bacau.
Yun.
Oh, dumayo sila dito.
So, oh, dumayo sila dito para ah, ano yung kay ano kay Tami na Tora-Tora.
Oh, inabil ito itong lagi nating pinapalipad.
Lagi natin pinapalipad.
Galadmas.
Ano yan, nasa
Shoutout sa mga taga-Landmas pala. Ayan, yun.
Huwag kayong magalit.
Ayan oh, yun na yung ingayan dyan. Ayan. Ayan.
Balik niyo muna yung saranggola ni Peace Justin bago namin.
Ito mga borbot.
Shout out sa mga ladmas dyan! Huwag kayong magalit.
Oh, ayan.
Hello mga kaborbot, at shoutout nga pala mga kaborbot sa ating kasama si Ito yun mga kaborbot. Ayun, si Kuya Pipito. Tumakbo siya mga <laughs> kaborbot kasi kusang lumarga yung kanyang tali doon sa may ano, sa may ano, doon sa may ipilan. Grabe, napakataas mga kaborbot ng saranggola ni Kuya Pipito. Ayun o. Ayun o, napakataas. Grabe. Bot, at yun lang mga kaborbot, maraming maraming salamat at i-like nyo, share and uh, follow nyo kami mga kaborbot sa mga, sa mga ano, sa mga para sa mga ganito pa mga klaseng video mga kaborbot. At abangan nyo mga kaborbot ang gagawin pa namin mga kaborbot pagdating sa saranggola. Hey, what's up? Hey, sheesh.